Hello, Nay.
Opo.
Kanina pa dyan, Nay?
Opo.
Hingi konting tulong po. Salamat. Bakit po? Taga saan ka, Nay?
Taga Bacoor po.
Bohol?
Bacoor.
Bacoor. Ah, pwede ba tanggal face mask, Nay?
Bakit po?
Ah. Inborn yan? Pa mo?
Di po. Na, na ano po, na-injeksyonan po ako, natamaan yung sa ugat.
Oh.
Buti na lang daw sa paa, hindi daw sa ulo.
Ilang taon ka na po?
thirty-six po.
May asawa ka?
Eh kaya po, nakalagay po, pambili ko po sana school supply.
May asawa ka po?
Opo.
Para sa?
School supply po ng anak ko.
Ama, ah, sa anak.
Opo.
Ilan ba anak mo, te?
Dalawa po.
Pag-aaral nila?
Ano, grade seven saka grade six po.
Ano trabaho asawa mo?
Construction po.
Wala pang nabibiling, ano, school supply ng mga anak mo?
Kulang pa po.
Kulang pa. Sino nagdala sa'yo rito?
Wala po, ako lang po.
Kaya mo?
Opo, sanayan po.
Malayo ba bahay? Ha?
Sanayan. Sanay na po ako.
Asanayan.
Maliit pa lang po ako.
Maliit ka pa lang, ganyan na.
Opo.
Kaya sanay ka na.
Opo.
Kaya lumaki na yung braso mo.
<laughs> Kaya nga po eh.
May, ma- may muscle na.
Opo, may muscle na po.
Importante, malusog, no?
Opo.
Kumusta naman ang buhay?
Medyo okay lang po.
Okay lang.
<laughs> Opo.
Saya naman.
Opo.
Sige, bigyan natin ng tulong. Dada.
Anong vlogger po kayo?
Ako po si Daddy Frankie.
Daddy Frankie?
Opo.
Mar Marcos po ba?
Daddy Frankie po.
Ah, Frankie. Hindi ko masyado maano yung vlog mo eh.
Po?
Hindi ko po nakita yung vlog niyo po.
Ah, okay lang. Wala problema. O, ito.
Ay, opo, opo.
Pambili ng ano, pandagdag.
Thank you po, kuya.
O, sana mapag-aral yung mga anak mo.
Opo.
Anong grade na ba yung mga anak mo?
Grade seven saka grade six po.
Grade seven, grade six.
Opo.
O, sige.
Salamat po.
Ingat ka. Abutan ka ng ulan, uwi ka na.
Hindi, mamaya po. <laughs> Sige po.
Ma Magkano ba kinikita mo rito araw-araw?
Eh, depende po.
Mga two hundred o kaya three hundred.
Ah, pinakamalaking kita mo?
Depe three hundred po.
Pag may marami nagbibigay.
Opo.
Usually, sino yung mga madalas magbigay sa'yo?
Hindi ko po na ano, basta diyan no, nagtatrabaho po sa Liwayway.
An ano yung liwayway?
Diyan po sa marketing, nagtatrabaho diyan.
Ah.
Yan, sila po ang nagbibigay po.
Anong oras na?
Minsan.
Anong oras ka pa uuwi nito?
Mga gabi na po.
Mga ano oras?
eight o nine.
Ah, matagal-tagal pa. Hindi ka sinusundo ng pamilya mo, asawa mo?
Ay, hindi po, sanay na po ako.
Sanay ka na.
Opo. Maliit, maliit pa lang po ako, marunong na.
Mabuti, huwag mong mamasamain, no? Buti, nakapag-asawa ka, no?
Kaya nga po.
Sa bagay, kasi maganda ka naman eh. May tsura, oo nga.
Salamat po.
Oo, di ba?
Oo nga po.
Wala sa, ano, wala sa katayuan, no?
Opo.
O kasi, alam mo, pasensya ka na, ano? Hindi sa minamaliit kita, kaya ako nasabing maswerte ka kasi napag-asawa ka kasi marami tayong mga kababayan na ganyan sitwasyon, hindi na nagkaroon ng pamilya.
Okay lang.
So paano pag tumanda na sila?
Opo. Oo nga po, yun nga po naisip ko po eh.
Di ba? Sinong maggagabay sa atin pag lolo't lola na tayo? Kaya ikaw, after all ng kalagayan mo, nagkaroon ka pa rin ng partner.
Opo.
May anak ikaw.
Opo.
Di ba? Paalang naman na naging problema sa'yo eh. Pero dito, okay naman eh. Kaya may tsura ka nga eh, di ba?
Opo.
Kaya, ano't ano man ang pinagdadaanan natin, pasalamat lang natin kay God.
Opo.
No? Very blessed ka pa rin.
Opo.
Kaya kahit anong hirap, pasalamat lang tayo, no?
Opo.
O, alam ko masaya ka naman sa buhay mo, no?
Opo.
Eh, pero syempre, iba pa rin sana yung kung naging normal.
Opo.
Pero yun talaga yung binigay ni God eh.
Opo.
Di ba? Kasi marami talaga ako nakikitang uh, uh, disabled, ano tawag dito?
Disability po.
Oh, uh, P W D.
Opo.
Hindi lahat nakakapag-asawa.
Oo nga po.
No? So, <clears throat> ano naman ang maipapayo mo sa mga kapwa mo P W D? Kasi alam ko ikaw strong ka eh, palangiti ka.
Oo nga po.
Oh, pwede ba bigyan mo ng payo yung mga kapwa mo P W D na nawawalan ng pag-asa sa buhay para maging masaya naman sila?
<laughs>
Okay lang?
Na wag po sila sumuko kahit may sakit po sila. Laban lang po. Yun lang po. <laughs>
Oh, ang galing, no? Ano pangalan mo ulit eh?
Jovelyn po, Gutierrez.
Ate Jovelyn, God bless.
Opo. Salamat po. Opo.
Nice meeting you, ha? Ingat ka parate.
Opo. Ano apelyido niyo po?
Bugarin.
Ah, Bugarin. Sige po, hanapin ko na lang po sa...
Oh. Daddy Frankie lang, ha?
Opo, Daddy Frankie.
Thank you so much.
Opo, salamat po.
Kapahingi sticker. Ayan, ayan ako.
Yun. Ah, ito pala. Napapanood ko to ah.
Napapanood mo.
Opo.
Sabi mo kanina hindi mo nakikita.
Eh, sa dami po eh. Eh, nakita ko na yung picture nyo. Oh, yun na po.
Ah, napa, kaya napapanood mo na.
Opo na.
Salamat.
Opo, salamat.
Okay, God bless. Mabuhay ka, ate.
Opo, opo, salamat po.
Ah, <laughs> ayan mga kababayan, si ate.
Sabi salamat po.
Oo.
Salamat po sa pag-vlog. <laughs>
Opo.
Masayahin si ate mga kababayan kahit ganun ang kanyang uh, kalagayan. Masayahin siya. Tingnan mo. Oh, di ba may tsura si ate? Oh. Masaya siya sa kanyang sitwasyon. <clears throat> Mm. Salamat, salamat. God bless mga kababayan. Laban lang ano't ano man ang uh, status ng ating pamumuhay. Ayan, maging masaya lang tayo. Ayan, maging uh, appreciate lang natin lahat ng mga bagay kung ano meron tayo. Dahil lahat yan alam ni God. At uh, hindi ibibigay ni God ang isang bagay kung hindi natin kayang lagpasan. Maraming maraming salamat. God bless pong muli sa atin lahat mga kababayan. God bless po. Bye-bye po.